Pumunta ako dito sa pangalawang branch ni Diwata sa may Quezon City para matikman ang kanyang traditional pares or Pares Retiro kung tawagin ng karamihan. At para tikman din ang kanyang Siken Joy since last time sa pagpunta natin sa Pasay, hindi natin to natikman. Para sa akin, kung lasa ang pag-uusapan, mas masarap yung traditional pares niya kesa sa Pares Overload. Nandun kasi yung saktong tamis na mag activate ng palate mo at saktong linamnam ng lasa ng pares. Hindi rin ganun katigas yung laman, kaya all goods to para sa akin. This is better than the Pares Overload. Pagdating naman sa kanyang Siken Joy, pare, medyo may pagka-overcook, medyo matigas din yung breading, pero panalo pa din pagdating sa laki. So all of that dishes includes unlimited rice and one free soft drinks. Kung ikukumpara naman natin yung branch na to sa Pasay, medyo may kaliitan yung branch ng Quezon City pero mas komportableng kumain kasi merong maayos na upuan, kagamitan, at parking. And if parking and comfortability ang pag-uusapan, Q C branch is better than Pasay kasi pare, mas ligtas mag-park dito. Medyo may kaliitan lang yung parking again, but mas komportableng mag-park dito. Hindi ka mag-iisip na baka mahatak ka or matikitan ka. Pero pagdating sa dami ng tao ng kayang i-accommodate, mas lamang pa din yung Pasay. And also nakikita ko rin kasi sa social media na hindi iniwan or hindi pinapabayaan ni Diwata yung branch ng Pasay. Nakita ko na mas in-improve niya, nagkaroon ng bubong and mas maayos na dine-in. And pare, I am so grateful that Diwata was able to extend her business para sa aming mga taga-Q C na medyo nalalayuan sa Pasay. Hindi na namin kailangan bumiyahe ng sobrang layo para lang matikman yung malaalamat niyang pares. So pare, kung pupunta kayo dito, all you need to do is to search for Diwata Pares Overload Quezon City Branch. Lalabas naman yan agad sa Waze or Google. Dito yan sa Morning Star Drive, Culiat, Quezon City. And if pupunta kayo doon pare, make sure na mag-order din kayo ng kanyang traditional pares.